Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
NBI isusumite na sa DOJ ang resulta ng investigasyon kaugnay sa death threat ni VP Sara sa First Family ngayong araw.
Defense Department naman, positibo na magpapatuloy ang paglago ng Philippine-US Defense Alliance sa ilalim ng Trump administration.
Senador Gatchalian, iginiit na wala silang nakitang derogatory reports laban kay Lin Duan Wang.
Ang COMELEC naman, mga balota na lang daw para sa national and local elections ang iiimprenta. Filing ng candidacy sa BARMM, posibleng mabuksan muli.
Ito namang Bestlink College, iginiit na fake news at gawa-gawa lamang ang mga kumakalat na balita na naglakad daw ng mahaba ang libo-libo nilang estudyante dyan sa Bataan.
Ang pamahalaan target gawing regular na ang mga job fair.
At 3 taong gulang na batang may malubhang karamdaman, binigyan ng pag-asa ng Brigada News FM Cagayan de Oro at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes, mga kabrigada, January 30, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma ni NBI Director Jaime Santiago na isasubmit na ho nila ngayong araw sa Department of Justice ang resulta ho ng kanilang investigasyon kaugnay sa umano'y pagbabanta na binitiwan ni Vice President Sara Duterte laban ho kina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Santiago, ang kanilang rekomendasyon ay binubuo ng 80 na pahina kasama ang 50 annex pages na naglalaman ng karagdagang mga impormasyon. Hindi naman nagbigay ng anumang detalye ang naturang opisyal hinggil huyan sa nilalaman ng rekomendasyon, ngunit sinabi niyang ipauubaya na ho nila sa hudikatura ang pagpapasya kung sasampahan ng formal na reklamo ang pangalawang pangulo.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Defense Department positibo raw na magpapatuloy pa rin ang paglago ng Philippine-American Defense Alliance sa ilalim ho yan ng Trump administration.
Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Positibo ang Department of National Defense na magpapatuloy ang paglago ng alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos sa ilalim ng Administrasyong Trump. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., umaasa siyang magpapatuloy ang momentum na umiiral sa relasyon ng dalawang bansa, hindi lang sa bilateral relation kundi pati na rin sa multilateral cooperation sa mga bansang may parehong pagpapahalaga tulad ng Japan at Australia. Tiwala rin ang Pilipinas sa magpapatuloy ang US military assistance at mga major economic programs ng Estados Unidos sa bansa sa kabila ng 90-day suspension ng US foreign aid. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Naghahanda na ho ang Philippine Consulate General sa California kasunod ng pagsisimula ng crackdown ng administrasyon ni US President Donald Trump laban huyan sa mga illegal immigrants dyan sa Amerika. Dahil ho dito, sisimulan na ho nila ang pagsasagawa ng forum para ho sa mga tauhan ng Konsulada ng Pilipinas na mag-aasiste sa mga Pilipinong illegal na naninirahan sa naturang bansa. Ayon kay Philippine Consul General to San Francisco Neil Frank Ferrer, mahalaga ang naturang forum upang matiyak na tamang serbisyo ang maibibigay ng konsulada ho natin para ho sa mga Pilipino na tatamaan ng naturang crackdown. Ang Hybrid Learning Forum kung saan dinaluhan ito ng lahat ng tauhan ng konsulada pati na rin ang mga kinatawan ng attached agencies at 30 tauhan mula huyan sa iba't ibang Philippine Foreign Post sa Estados Unidos.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos tutulan ng isa sa mga senador ang batas na naglalayong bigyan ng Philippine citizenship ang Chinese na si Lin Duan Wang. Dahil sa di umano'y mga red flags, isang senador naman iginiit na wala ho silang nakitang derogatory report laban dito. Ano ba yan? Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa po ba tayo natuto sa panloloko ni Guo Huaping, alias Alice Guo, o kay Yang Jianxin, alias Tony Yang? Hindi pa ba tayo nadala sa mga abusadong dayuhang nagpanggap na Pilipino para pagkakitaan ang taong bayan at dungisan ang ating mga sistema.
Yan lang ang ilan sa mga inilatag na katanungan ni Senadora Risa Hontiveros sa mga kasamahan niyang senador matapos niyang tutulan ang panukalang batas na naglalayong bigyan ng Chinese na si Lin Duan Wang ng Philippine citizenship. Ayon sa senadora, base sa naging interpelasyon nito sa panukalang batas ay nalaman niyang napakarami at naglalakihan ng red flags na itinatago ni Li Duan Wang sa Kongreso. Pero sa kabila nito, iginiit ni Senator Win Gatchalian na walang derogatory report na nakalap mula sa naging background checking ng Senado rito.
Ang importante naman dyan, unang-una, walang no derogatory reports, walang masamang report tungkol sa tao. At pangalawa, na kumpleto niya lahat ng mga requirements.
Pero paglilinaw ni Gatchalian, sinusuportahan niya ang pahayag ng senadora na dapat ay maging mas maingat ang bansa sa pagbibigay ng Philippine citizenship matapos nga ang naging issue kay Alice Guo. Samantala, tiniyak naman din ni Senator JV Ejercito na sinilip din niya ang impormasyon ni Li Duan Wang o Mark Ong at base sa nakuha niyang detalye ay long-time junket operator ito ng casinos at hindi pogo. Ayon pa sa senador, mukha ring malayo na malink ito sa pogo dahil matagal na ito naninirahan sa bansa at lumalabas din na aktibo itong miyembro ng Filipino-Chinese Chamber at Fire Brigade Volunteer ng Association of Fire Volunteer Chiefs of the Philippines. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. The Mandate. The Mandate. 2025 Midterm Election. Midterm Election. Brigada Balita.
Mga kabrigada, tanging mga balota na lamang para ho sa national at local elections ang iimprenta ng COMELEC sa kasalukuyan. Ito ho'y matapos i-certify ni Pangulong Bongbong Marcos na urgent ang panukala na layong ipagpaliban muna ang BPE na imbis na isasabay sa national and local elections sa Mayo ay ililipat ho yan sa October 2025. Ayon po kay COMELEC Chair George Garcia, hihintay na lamang ho nila ang pagsasabatas ng postponement at dito na lang ibabase ang iba pang mga pagbabago sa naturang eleksyon. Dagdag pa niya, dahil po sa naunang adjustment, posible rin ang pagbubukas muli ng filing ng candidacy sa Bangsamoro kung sakali ring ibabalik dito ang Sulu.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Bestlink College nanindigan na fake news at gawa-gawa lang daw ang mga balita na naglakad nga ho ng mahaba ang libo-libo nilang estudyante sa Bataan. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Report.
Pinabulaanan ng Bestlink College of the Philippines ang anilay mga di totoong balita sa nangyari sa kanilang off-campus activities sa Hermosa, Bataan noong January 26. Sa isang opisyal na pahayag, iginiit ng pamunuan na gawa-gawa lamang at hindi totoong nangyari ang mga kumakalat na balita sa social media at sadyang ipinalabas lamang upang sirain ang paaralan. Ayon sa kanila, ang mga ulat na ito ay hindi sumasalamin sa tunay na nangyari sa mismong lugar ng selebrasyon. Bilang tugon, bukas umano sila sa anumang independent fact-finding investigation at handa umano silang makipagtulungan sa lokal na pamahalaan ng Hermosa, Bataan na may sapat na impormasyon hinggil sa usaping ito. Aminado naman ang pamunuan na maaaring nagkaroon ng hindi inaasahang aberya sa koordinasyon, sa transportasyon at iba pang aspeto ng event, ngunit tiniyak nilang ginagawa na ng paaralan ang lahat upang matukoy ang ugat ng problema. Binigyan diin din nila na lagi nilang inuuna ang kaligtasan at kapakanan ng kanilang mga mag-aaral. Humingi naman sila ng paumanhin sa mga estudyante at sa kanilang mga magulang, gayon din sa mga taga-Bataan na naapektuhan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pamahalaan target daw gawing regular na ang mga job fairs. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matapos ang naging matagumpay na Career Congress kung saan tampok ang isa sa pinakamalaking job fair ngayong taon, target ngayon ng pamahalaan na gawing regular ang pagsasagawa ng job fair. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Ito po ay pinagsama-sama na po natin lahat ng pangangailangan ng isang nag-a-apply para sa trabaho, hindi lamang.
na kapag nakita nilang maganda ang resulta ng Career Con na itinuturing din na pilot project, dadalhin din nila ang mga oportunidad sa probinsya.
So sabi namin, subukan natin na dalasan. Kaya ito medyo pilot project ito. Kung maganda ang maging resulta, ang plano talaga namin ay gagawa kami ng ganito ng isang ganito bawat buwan para mapuntahan at hindi lamang dito sa Maynila, kung hindi sa iba't ibang lugar din. At para naman kahit na hindi na, para hindi na kailangan mapunta rito sa Maynila, sa NCR, at puntahan natin yung mga nais mag-apply sa iba't ibang probinsya.
Bahagi pa rin ito ng pagsisikap ng pamahalaan na tuluyang mapababa ang unemployment rate sa bansa. Mas mabigat at malakas na raw kasi ang suporta ngayon ng kanyang administrasyon upang matiyak na hindi lang makakahanap ng trabaho ang bawat Pilipino, kundi makukuha nila ang quality jobs na may potensyal na ma-promote sa trabaho. Binigyang diin din ng Pangulo na tutulong ang pamahalaan upang mapaunlad at mabigyan ng bagong kakayahan ng mga manggagawa o yung tinatawag na reskilling and upskilling upang makasabay sa nagbabagong demand ng labor market.
Ngayon, na kasi nagbabago po ang labor market, hindi na kagaya ng dati. At iba na ang pangangailangan ng mga negosyo, ng mga korporasyon. Ibang klase ng mga workers ang kanilang hinahanap. Kaya ngayon kapag sinabi ng ina-applyan ninyo, sasabihin, ay kailangan marunong kayo sa ganito, kailangan marunong kayo sa ganyan. Kung mapakita ninyo na kaya ninyo yung mga skill set na yun, yung mga nakapag-training kayo doon sa mga gagamitin ng makinarya, doon sa sistema sa opisina, kailangan mai-training. Kaya naman, nandyan po ang TESDA. Sasaluhin po ng TESDA at magbibigay ng libre na training para makapag-qualify yung ating mga aplikante sa kanilang hinahanap na trabaho.
Maaalalang dinagsa ng libo-libong aplikante ang Career Congress at Job Fair kahapon sa SMX Convention sa Pasay City. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bullying naman, pinangangambahang isa pa rin daw sa mga problema sa bansa sa kabila po ng mga hakbang laban dito. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatili pa rin ang bullying bilang pangmatagalang isyu sa mga paaralan, partikular na sa Metro Manila. Sa Year 2 report ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2, nangamba ito sa mga kaso ng bullying sa mga estudyante sa kabila ng mga umiiral na polisiya at hakbang para protektahan sila at matugunan ang mga insidente ng bullying. Nakasaad sa naturang ulat na nananatiling silent at persistent issue ang pambubuli sa basic education. Maliban dyan, ang bansa rin ang sinasabing bullying capital of the world dahil sa talamak na bullying cases na naitatala sa mga mag-aaral. Ang mga rehiyon na may pinakamaraming bilang ng naiulat na kaso nito ay sa National Capital Region, sinusundan ng Calabarzon at Central Luzon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Masaya namang nakiisa si Senador Bong Go sa makulay at masiglang selebrasyon ng Chinese New Year kahapon, kung saan nakisalo ho siya sa iba't ibang activities kung saan ipinahayag niya ang kanyang taus-pusong pagbati at suporta sa pagdiriwang na sumisimbolo ng bagong pag-asa, kasaganahan at pagkakaisa. Sabay ho rito muli binigyan diin ng mambabatas ang kanyang patuloy na adbokasiya sa pagsusulong ng mas maayos sa serbisyong pangkalusugan, masaganang kabuhayan at mas ligtas na pamumuhay para sa bawat Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, meron daw hong dalawang bata ang natagpuang patay matapos di umanong matrap sa loob ng sasakyan. Diyan po yan sa may Zamboanga del Norte. Brigada Gilbert Diaz, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Labis na nagdadalamhati ang isang ina sa pagkamatay ng kanyang dalawang anak matapos matrap ang mga ito sa loob ng nasirang pickup truck sa isang kalapit na shop sa barangay Lupok, Labason, Zamboanga del Norte. Sa panayam ng Brigada News Team kay Ginang Joan Fernandez, ina ng biktima, na naiwan niya ang dalawang anak sa kanilang bahay dahil bumili siya saglit ng tinapay. Ngunit pagbalik niya na hindi na niya nadatnan ang kanyang dalawang anak na sina Darren Fernandez, 5 taong gulang, at Danny Fernandez, 6 na taong gulang, pawang residente ng nabanggit na lugar. Dagdag ni Ginang Joanna na hindi umano mahilig maglakwatsa ang kanyang bunsong anak na si Darren, kaya't hinala niya na malamang ay pinilit ito na isama ng nakatandang kapatid na si Danny sa paglalaro hanggang nakarating sila sa shop kung saan naka-standby ang sirang pickup truck. Lingid sa kaalaman ng mga bata na yun na pala ang huli nilang paglalaro. Samantala, ayon kay Erica Lumbo Fortich, mekaniko ng shop, hinahanap niya kung saan nagmula ang masangsang na amoy, kaya't minabuti niyang tingnan ang mga sasakyan na ipinaayos sa kanilang shop. Ngunit laking gulat na lamang niya na makita ang mga bata wala ng buhay at nasa state of decomposition na ang mga katawan nito na sa loob na nabanggit na sasakyan. Sa ngayon ay kasalukuyan ng nakaburol ang labi ng mga bata at patuloy din ang pag-iimbestiga ng mga otoridad tungkol sa malagim na sinapit ng dalawang paslit. In the heart of changing lives, ito si Brigada Gilbert Masion Diaz ng 107.7 Brigada News FM Dipolog, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ating health news, ang pagiging malusog ay isang lifestyle choice mga kabrigada. Kaya naman po ugalian ang pagkakaroon ng sapat na tulog at pagkain ng mga healthy na mga pagkain. Isa po yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulan pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, dahil ho sa pagiging masiyahin, hindi bakas sa mukha ng 3 taong gulang na batang si Jana Dael ang nararanasan ho niyang pagdurusa dahil sa malubhang karamdaman. Ilang buwan pa lamang ho si Jana, nagkaroon na ho siya ng malubhang sakit na meningitis. Dahil mahina po ang pangangatawan ng bata, madalas din itong dapuan ng iba't ibang karamdaman tulad ho ng ubo.
Ngunit ho sa mga oras ng pangailangan, may mga tao at organisasyon na handang magbigay ng tulong, kagaya na lamang ng Brigada News FM Cagayan de Oro at ng One Tahanan Party List. Bilang bahagi po ng kanilang malasakit, tinulungan po ng Brigada at ng One Tahanan si Jana na makapunta po at ang kanyang nanay sa ospital para ho sa isang kompletong check-up at mga resetang gamot. Kasabay po ng mga hakbang na ito, nagsagawa ang team ng panawagan sa radyo at social media para ho maghanap ng posibleng donors na magpapalakas kay Jana sa kanyang laban sa meningitis.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nahatid po sa inyo ng Fast Relax at Stand Out ES4.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and the News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.